Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys mga sa channel, a faith healer o Matarder sa ngayong hapon na to. Tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos uploads. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Pisces? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga hagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. So there is the Emperor. No, be mature enough and being grounded. So kailangan maging mature ka, no, sa mga decisions mo, sa lahat ng gagawin mo actions, na pag-iisipang mabuti. No, hindi ka pwedeng bira-birada, ura-urada. So kailangan magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo or self-control. No? Dapat alam mo sa sarili mo yung pinaniniwala at pinaninindigan mo. Magkaroon ka ng sariling disposition. At the same time, there's a Two of Swords, there's something decision that you need to make. No, may mga bagay na kailangan mo na magdesisyon. Nahihirapan ka sa ngayon pero kailangan mo talagang kumbaga tuldukan na, no? At puntuhin na. There's a the Hangman, no? There's a the Hangman na parang represent to with in reverse, something delays and cancellations sa mga transactions. So may mga bagay dito na maaaring nauudlot, na parang hindi natutuloy. So, may bagay kang kailangan talagang malaman. So, let's see. And this is something the Chariot ko with an action moment. Magkakaroon na ng changes and development sa situations mo. No? Unti-unti mo nang mararamdaman yung pagbabago. Unti-unti mo nang mararamdaman na may bagay na meron talagang kaganapan na kailangan mong tuldukan or kailangan mong puntuhin kung saan nanggagaling. And of course, there's something, I told you, there's a devil card. Oh my God!
So, malalaman mo talaga, matutuldukan mo, there's a black magic involved or there's a negative energy na maaaring nakaka-attract mo dito. Let's see. Gusto ko malaman yan. And of course, there's a Page of Wands, may magandang balita, may magandang impormasyon na maaaring ipabatid sa'yo ng ating mga baraha. No? At maaaring ibigay sa'yo magandang impormasyon like messages, phone calls, no? An email, a lot of transaction coming in. There's an Emperor. Represent with a Star card. Wow! There's something, an healing and recovery. Maaaring makaka-recover ka na raw sa lahat ng pain, sa lahat ng bagay na pinaghirapan mo. So, mas magiging mature ka na, parang titingnan mo yung brighter side of situations. No? Mas magiging mature ka na, na hindi ka na titingin doon sa mga negative sides. And of course, there is something, the Judgment for a wake-up call. Parang, this is the moment parang magising ka sa katotohanan na parang may paalala sa iyo ng ating gabay na kailangan mong pakinggan ng iyong mga kutob at kaba. No? Yung mga nararamdaman mo na kailangan mo talaga magdesisyon. Isa sa bagay ito na kaya nahihirapan ka mag-decide eh. Ginugulo ka. No? Talagang mayroong bagay na parang naglilinlang sa'yo. And of course, there's a Three of Pentacles for collaboration. Mag-ingat ka sa mga taong nakakasalamuha mo. May palipad hangin ang kung nakita dito. No? Maaring nakakausap mo siya, there's a verbal expressions, no? Hindi mo alam may ritual na palang atake. No? And of course, there is something, guys, with the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. No, mag-ingat ka dahil yung mga galawan mo, maaaring nakakakuha sila ng impormasyon <laughs> sa'yo. Diba? Kumbaga, ikaw mismo yung naglalagay sa sarili mong eksena, sa sarili mong kapahamakan dahil siguro nag-share ka ng information, panay kwento mo, no, hindi mo alam yung tao na to, yung pala yung taong nananalbahe sa'yo. Or other side, siya pala may evil eye sa'yo. And of course, there's a Knight of Swords, there's a success driven. No, may mga bagay na unti-unti ka na magtatagumpay. Napakabilis ng tagumpay dahil maaaring nga matutuldukan mo na anumang uri ng black magic to. Anumang uri ng negative energy to. And of course, there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No, gaganda na raw ang pasok ng magandang kapalaran sa'yo. Ito tong bagay na to, maaring yung good news na to, ito na yon. Ito na yung darating na yon. And of course, there is a Queen of Wands by confident, no? Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Hindi pwedeng may pag-alilangan, no? Hindi pwedeng may takot ka, no? Hindi pwedeng may pangamba ka. Kailangan buo ang loob mo, no? Yun yung mature with something Emperor, diba? And of course, there's a Knight of Wands, no? Konting tiyaga, no? Konting tiyaga sa ginagawa mo, pinapaalalahanan ka na magpatuloy ka. No, kailangan mo magdesisyon. No, nahihirapan ka mag-decide, pero kailangan continue what you're doing.
Na huwag kang magpapalinlang, na huwag kang magpapadala, no, ng mga tao sa paligid mo. At the same time, there's a Two of Pentacles. No, timbangin mo yung bagay na makakatulong sa'yo. Yung mga bagay na alam mong importante sa'yo. No? Mag-ingat ka sa mga taong nakakasalamuha mo, mga maaaring binibilog nila ang utak mo, yung isip mo, 'di ba? And of course, guys, there's a Eight of Swords. Ay, tulad ng sinasabi ko, there's a lot of toxic and negativities around you. Napapalibutan ka ng toxic and negative. So, just being aware. Diba? And of course, there's a Nine of Wands for slow and steady. Manatiling kalmado, huwag masyadong agresibo. No? The more na nakalmado ka, the more na magtatagumpay ka. No, isa sa bagay nito, ginugulo ka para mawala ka sa concentration, siguro para magmadali ka, mawala ka sa line mo, ganon. No, and of course, there's a Five of Wands. So, see, meron talaga nagbibigay komplikasyon. Talagang may humaharang na para hindi magtuloy-tuloy maganda kapalaran sa'yo. But no, hindi nila ito mahaharang at mahahadlangan. Dahil may magandang opportunities na paparating sa'yo. And of course, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Talagang aani ka. Ano man yung bagay na yung pinagpaguran, pinaghirapan, no, lahat ng bagay na ito makakamtan mo na. And of course, there is a Justice card. The justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. Makukuha mo yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. No? And of course, there's a Tower moment for a major changes. May bagay talaga na magbabago na. No? Mag-ingat ka lang, magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. May mga taong pilit kang pinababagsak, huwag ka mag-alala. No? Mamamayagpag at aangat ka din. And of course, there's a Page of Cups. Tama ka ng hinala, tama ka ng intuition. No, kung ito yung tao na to ay maaaring hindi mo dapat pagkatiwalaan, dumistansya ka. And of course, there's a Temperance with a perfect timing or divine intervention. No, may paalala sa'yo ng ating divine. Ibig sabihin, maaaring nagpapakita sa'yo with the signs, synchronicities, and symbols. No, maaaring angel's number, maaaring panaginip mo, maaaring maraming tumatakbo sa isipan mo. Isang paalala yon na you need to pay attention kasi may mga bagay dito na unti-unti na siya. No, at bibilis ang takbo ng sitwasyon. Yung pilit na pinababagal, pero unti-unti mo talaga siya makukuha. And of course, there's a Ten of Pentacles with a long-term success. And of course, financial security, huwag kang mag-alala. Marami mang taong parang humahadlang, tumututol, no, para hindi mo makuha tong tagumpay na to, pero huwag kang mag-alala, makakamit mo siya. No? Abot kamay mo na, malapit na siya. So let's see. Alamin natin, no, anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Alamin na natin yan, guys. My God! Pasabog! Ay guys, ha, ngayon nakita nyo na ako sa YouTube. Oh, pasabog! May face reveal na tayo. Para naman hindi kayo nangangapa kung legit ba talaga o hindi. Diba? At least ngayon, napagtantunan nyo na. Oh, pasabog! So let's see. What is additional message? Totoong boses talaga siya. Hindi ko iniipit, hindi ko talaga, ganun po talaga, rough yung boses ko. No? Kaboses ko nga daw, di ba, yung mga ibang celebrity. So, like, Mariel Rodriguez, ganon. So, Okay, thankful ako na, di ba, kaboses ko siya. So sige, proceed na tayo. Pagdating sa finances and career, there's a Ten of Wands. So there's a lot of obligation and responsibilities. No, marami kang mga problema, marami kang pasanin, pasakit na maaring iniisip ngayon. Marami kang bagay na dala-dala ngayon. Pero ngayon linggong to, unti-unting gagaang yon. And of course, there is the Empress card. Now, there's something a new beginning coming in. No, may bagong simula. Now, there's something as self-love, self-care. Kailangan mo mahalin na talaga ang yung sarili mo dito. No, kailangan tutukan mo muna yung sarili mo. And of course, there's a Two Cups. So there's a partnership. There's an unconditional love na may pagmamahal talaga na mamumutangi sa lahat. Hindi pilit, pero talagang ibinibigay ng kusa. At the same time, talagang there's a partnership pagdating sa business. No, pwede ka rin magkaroon ng business dito. No, kung nagtatrabaho ka, magkakaroon ka ng bagong business, no, bagong negosyo. And of course, there's a Six of Swords. Oh my God, makakabangon ka na. Makakalipat na kayo ng trabaho or negosyo, ganon. Kumbaga may pagbangon. And of course, there is a King of Wands, something ambition. Unti-unti nyo na makikita na malaki yung malayo na sa dating ikaw. No, parang, kumbaga this is something, kumbaga bigger picture of yourself. This is something a Nine of Cups, there's some wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na. May mga bagay din may sasakatuparan mo na. No, may mga bagay na matutupad mo na. Pagdating sa love life, there's a High Priestess, so there's something a need an agenda or hidden enemy. So there's a block. Parang may magbablock dito para hindi ka magkaroon ng love life. O maaaring may humaharang at humahadlang. No, there's something an ego. No? Ay, owl, owl. No, there's a message na may mensahe sa iyong owl na to na you need to pay attention. Mayroon tao nagbabalatkayo sa inyo. And of course, there's a Four of Wands, so something celebration. Some of you magkakaroon dito ng wedding, event, homecoming, family gathering, ganon. Some of you may uuwi, maaari magtatagpo na kayo ng person mo. Meron dito long distance relationship, ganon. And of course, there's a Five of Pentacles. So, maaaring nakakaranas kayo ng financial crisis, financial loss. Pero, I feel something na makaka-recover na kayo. Dahil magkakaroon kayo ng mga bagong plano, bagong opportunities na gusto nyo gawin sa buhay nyo, ganon. Kumbaga, may mga idea na kayo, but pero kayo pinag-iisipan nyo, no? Kumbaga, ngayon na kinaklaro nyo muna, no? Nililiwanag nyo muna kung itong bagay na to is papatok ba, no, magbo-boom ba, no, there is a strength of confidence, pero kailangan nyo maging malakas ang loob, no, kailangan nyo ng kumpiyansa nang sa ganun magtagumpay ka. Kasi may bagay dito na parang isa sa humaharang sa'yo na nag-aalinlangan ka eh. Natatakot kang isugal, natatakot kang ilaban. But definitely, kailangan mo ilaban to. Ganun din yung relasyon, ha? Kailangan mo talaga ilaban. Dahil sa una lang talaga yan na maaring may mga pinagdadaanan kayo, pero dyan susubukin ang inyong relasyon.
Now, and of course, there's about naman tayo sa kalusugan, there's a magician for manifestation or there's a reflection. Lahat ng bagay na gagawin mo sa kalusugan mo, magiging malaking impact yun sa'yo. So, mag-ingat po tayo sa lahat ng bagay na ginagawa natin. And this is something a Queen of Cups, emotional healing or emotional intelligence. Na pagdating sa ano, huwag ka masyadong padadala ng emosyon, no? Minsan kasi nasasaktan ka, nahihirapan ka, o maaaring nagdi-disappoint ka, nagdadala ng stress sa'yo yon, no? And of course, there's a Six of Wands for victory. Talaga magtatagumpay ka. No, magiging maganda kalagayan at kalusugan mo dito. Gaganda, gagaang ng pakiramdam mo at magiging mabuti na ang kalusugan mo. There's a Two of Wands. Piliin mo lang yung mga bagay na gagawin mo or kakainin mo or inumin mo. So, kailangan mo mag-set ng healthy, healthy foods or healthy boundaries, no? And of course, there's a Six of Cups. Oh, there's a something a past, no? There's a memories or something na about sa kalusugan mo, no? Maaring meron kang history sa mga sakit. So, kung ano man yung bagay na nangyari from the past, maaaring maulit yon. So, kailangan pag-ingatan mo ang kalusugan mo. Baka manumbalik yung ganong karamdaman mo, no? And of course, there's a the Moon card. No, there's something na hindi ka makatulog sa gabi, no? Balisa ka. No, and of course, hindi ka makatulog. Maraming tumatakbo sa isip mo, ganon. Nagigising ka sa of nowhere, there's a possible na, yun nga, may gumagawa sa inyo ng hindi maganda. No, there's a black magic involved. O, maaaring gayuma, maaaring palipad hangin siya. No? So, let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a yes or no. So, let's watch this. Okay, guys. Alamin na natin yan, no? With the magical fairy messages, advices for you. With the magical fairy messages, advices. And there's a spiritual teacher, kailangan nyo albularyo. O, diba? Pasabog ko. Kailangan nyo na albularyo tutulong sa inyo. No, may mga nararamdaman kayong kakaiba na kailangan nyo talagang solusyonan na. No? And easy does it. Stop trying so hard to control this situation. Na kailangan nyo talagang, kumbaga, surrender. No? Or may mga bagay na wag mong ipagpilitan yung isang bagay na gusto mong gawin, no? Parang may mga bagay na hindi pa napapanahon at wala pa sa tamang pagkakataon. There's an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo, no? Huwag ka dumepende sa ibang tao. Dumepende ka sa sarili mo. May sarili ka disposition. Pwede kang makinig sa mga advices nila, sa ganon. So, nasa sa'yo pa rin ang, ano, yung final decision. What is the Yin and Yang Oracle card?
And there's a union, sabi ko na nga ba, na magkakaroon dito ng union, reconciliation, no, and there's a cold na detachment, kailangan nyo talagang dumistansya sa mga taong minsan na nakapanakit sa inyo. There's an healing. No, magkakaroon kayo ng healing dito. No, and of course, there is chemistry. No, may chemistry dito with your person. Talagang may pag-ibig talaga. No, yung pagmamahal talaga talagang nandito. Let's see what is the synchronicities. Represent with a held. Lahat ng bagay na ito maaaring panghawakan mo. May mga bagay dito na maaaring makuha mo. And of course, there's an Empress card. Now, there's a river, self-love, self-care. Alagaan mo yung sarili mo dito at mahalin mo yung sarili mo. Okay, let's see what is the Romance Angel with a Mystic Love Oracle deck. And there's a love. Talagang related about sa love. There's a something, a strong affection. No, talagang may chemistry talaga. There's a deep soul connection, soulmate connection. Napakalalim ng connection yung dalawa. And there's an him with a divine masculine. Maaaring yung person mo is very masculine. O maaaring ikaw naman yung very masculine. Okay. Let's see what is Archangel Michael messages. Represent decide to be happy now. So, kailangan nyo magdesisyon na magiging masaya na kayo. Diba? Kailangan always be happy. Diba? Iba yung nagbibigay ng saya. No? Iba talaga pag masaya ka. What is the Jesus loving quote said? Blessed are the peacemaker, for they the shall be called the children of God. So, binibless daw yung mas pinili yung kapayapaan kaysa patulan yung mga walang katuturan bagay, no? Yung mga issue, mga taong naninira sa'yo, deadma. Di ba? What is the Money Book Oracle deck? And there's a resources. Diba? Mas lalago, no? At gaganda na ang iyong finances. O mas dadami pa, no? Ang iyong kumbaga, kita, income, no? And of course, use wisely as needed. So, yung, ano man yung bagay na kailangan mo lang, yung kailangan bilhin mo or tutukan mo. No? Alisin mo yung mga walang katuturang bagay. What is angel's number represent what? Angel's number represent with a 777 with a good luck. No? Talaga sinasabi dito, it's time, this message is most likely to reach you during intense uncertainty. You come out with a winning from everything that may come your way. It's a sign that you have such a life experience and wisdom to share. Yet you need enthusiasm and effort to get this message to others. So, kumbaga may bagay ka talaga makakamtan, no? Talaga makakamit. Kung talaga may mga bagay din talaga na, kumbaga, mananalo ka or maaaring ipanalo mo, no? At maaaring ito yung tamang daan, no? Para matutunan mo, para maramdaman mo, no? Ano man yung bagay na kailangan mong mapagdaanan, no? So, let's see what is additional messages with the shadow work represent what?
From the shadow work of and what? So there's an hidden desires. Now, there is an hidden desires. No, sinasabi dito, longing, passion, fulfill. No, yung pinakamalalim daw dito na hangarin mo ay yung bagay na kung ano man yung bagay na itinanim mo, yun ang aanihin mo. Yung parang, kumbaga, may potential ka na lahat ng bagay na pinagpaguran mo, makakamit mo yan at maaring bumunga yan na mas pasabog. No, dahil sa pagpupursige mo, dahil sa kagustuhan mo, dahil sa pagiging mabuti mong tao, diba? So, let's see what lies beneath with the future. Alamin natin yan, guys. And of course, they know, knowing they fuck up, no? Nalaman na na tinraidor o nalaman niya na na parang ginangster, ganon. Kumbaga nalaman na na parang tinarantado, niloko, ganon ang eksena dito. What is a clarifying for life situation? And of course, oh my God, dalawa, clarifying for your life situation sa buhay mo, no? Ang pinaka-kinaklarify dito, ignite your soul. Embrace the mysteries of life, stay open-minded and embrace the wisdom that unfold from every experiences, no? Tanggapin mo ang mga misteryo sa likod ng sa buhay mo, manatili kang tumanggap ng mga bagay na mabubuti at magagandang eksena, no? Kailangan mo tanggapin na may mga bagay na hindi mo man kagustuhan pero ipinagkakaloob at may mga bagay na dapat mo munang maranasan. There's a worthy goal. Get out and be inspired to keep working towards your life purpose. Na kailangan mo talaga din minsan ipakita yung sarili mo na kaya mo magtagumpay. Kailangan mo makawala sa comfort zone. Hindi pwede yung hindi ko kaya, hindi mo alam, yun agad. Kailangan, kumbaga, handa kang matuto. Handa kang ilaban, no, yung sarili mo para mag-succeed ka sa gusto mong mangyari sa buhay mo. No? Kumbaga, hindi uso ang ano dito. Kumbaga, sumusuko. Kailangan palaban. Ganon. So, let's see what is a clarifying for a life, love situation. Let's see, guys. Clarifying for a love situation. So, there is hanging on. Release the past and let yourself love again. No, kailangan mo pakawalan nakaraan, no? Kung gusto, kumbaga sinasabi dito, hayaan mo yung sarili mo magmahal muli. Oo. Kumbaga may naging trauma, nasaktan ka, nabigo ka, pero dapat palaban ka. Handa ka na muling magmahal muli, diba? Sa tamang tao na. No? Wag dun sa taong minsan na nagbigay na panakit sa'yo, no? Kailangan na humanap ka ng taong, or maaaring hintay mo yung taong darating sa'yo na maaaring mahal na mahal ka, no? Hindi yung ipiplease mo. What is a part of the life reason what? Yung kaya kang ipaglaban. Ganda. So let's see what is a part of the life.
Pasabog ka dyan. And there is a manifestation of the light. I recognize my own beauty and cultivate my inner self and align with light and beauty free from negativities. And my wisdom shines brightly. As I grow, I radiate light that illuminates that world around me. Diba? So, baga sinasabi dito talaga, mamamanifest mo yung liwanag. Talagang makakamit mo. The more na parang tinitignan mo yung positivity, tinitignan mo yung good things sa buhay mo, lalo mong makukuha, no? At makakamit yung gusto mo mangyari. The more na parang ina-attract mo yung positive, the more mo siya makukuha. Yung mga negative na yan, kailangan mong ignore, no? At the same time, pakawalan yan. No? Dead ma tayo sa nega. So, let's see. What is a pick a card, yes or no? So, let's watch this. Alamin naman natin, no? Kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. So, guys, nandito na tayo, no? With a yes or no. A pick a card. Okay? So, guys, before anything else, ang pick a card yes or no, pwede kang magtanong. Isang tanong at maaaring isang sagot, no? Then, of course, kapag nakapag-isip ka ng tanong, pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Then, of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then, of course, guys, maraming salamat po na sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga followers natin, and of course, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga sumisilip sa aking channel, maraming maraming salamat po. And of course, guys, pasensya na ba kaya kung bihira tayo makapag-upload gawa ng may mga pasyente tayong online and of course walk-in. No? And of course, every Thursday po, no, meron tayong walk-in. But definitely, kailangan nyo magpa-reserve ng slot, no? And of course, magpabook ng appointment. And of course, ang ating private tarot reading, meron po tayo niyan online. So, if you want to get a reservation for times, just let me know. Just message lang ako. Okay. What is the pick a card, yes or no? Let's start with the number 1. Number 1 represent with a yes. Wow. Open to suggestion, front and center steady. See? Kumbaga, dapat handa ka, no? Na tumanggap ng mga advices, ng message ng ibang tao, na kailangan manatili ka sa sarili mo na ganyan ka. No? Kumbaga, huwag mong nilalabanan yung mga sinasabi nila. Kailangan matuto tayong tumanggap, no? Ng mga sinasabi nila against sa atin. No? Hindi, kumbaga, be mature enough. No, alam mo dapat sa sarili mo yung paniniwalaan mo. Alam mo dapat yung tama at mali. No, manatili ka at makinig ka sa kung ano man yung bagay na kanilang sinasabi. Pwede mong ipasok sa kabilang tenga kung hindi mo tanggap, labas sa kabilang tenga, ganun lang yun. Pero kailangan mong intindihin yung mga sinasabi nila. Number 2, baka malaking bagay yon para makatulong sa'yo.
No? Baka may mali kang desisyon or may mali kang bagay na ginagawa na maaring makatulong. No? Number two, there is a yes. Getting it together, it all aligned for you. Ibig sabihin talaga, naka-line up. No? At maaring yung mga bagay na ibinigay sa'yo, para sa'yo talaga yon. It's meant to be here. No? Talagang para sa'yo yun. O else, kaya mo to napanood tong reading ko, no? Dahil para sa'yo talaga to. No? Talagang tumutugma na pa isang paalala, makinig ka. Ganon! So, number three. And there is a no. Storm to violence, shelter needed. So, kaya handa, kailangan mong humanap ng isang lugar na safe. No? Or maaaring huwag mong hayaan yung sarili mong, kumbaga, madurog or masira dito sa sitwasyon na to. No? Kumbaga, humanap ka ng isang bagay na alam uunlad ka. So, kung dyan sa sitwasyon at lugar mo na alam mong ikasisira mo, tantanan mo. No? So, let's see. Maraming salamat, guys, for this wonderful reading. This is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the question bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you the next video. Bye-bye and babush!